Magandang araw sa inyo mga kakambing. Ayan, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload. At talaga namang uh, binaha tayo ng napakaraming mushroom nito nakaraang linggong ito. At talagang binuhos ko sa Reels sa aking Facebook ang upload. Ayan, naubusan tuloy ng space ang ating cellphone sa ating topic na mga kambing. Okay, <laughs> so mag gagawa ako ng short video ngayon at pag-usapan natin ang F two Anglo Nubian. Ayan, ngayon lang kasi ako nagkaroon ng F two Anglo Nubian. At dalawa sila. Ito si uh, Totoy Brown at may kapatid niya na si Neneng Black nandun sa kabila. Ayun oh. Si Neneng Black. Ngayon, uh, marami nagtatanong din pa paano daw ba yung presyuhan ng F two Anglo Nubian o yung mga F series. O, focus tayo sa F two. Ayan, meron kasi para sa akin, meron dalawang klase ng uh, pagbili ng kambing. Ngayon, uh, tatanungin mo muna sa iyong sarili kung ikaw ba ay breeder o ikaw ba ay meat or milk producer. Yun. So yun, pag na-identify mo na yun, tsaka ka ngayon maghahanap ng source o yung pagkukunan mo ng mga kambing. Yan. Kagaya ko, for example, uh, ako po, ang target ko ay meat type. Ayan. So nag-umpisa lang naman ako sa Anglo dahil gusto ko makapag-produce ng mga bisiro na merong malakas na gatas o yung mga makakapag-produce ako someday ng mga inahin na maganda maggatas. So for example, ang si, si Ganda, ayan, F two na nabili ko yan sa S G Demo Farm. Ayan, so nakuha ko si Ganda uh, fifteen K doon sa S G Demo Farm. Ayan, nung pumunta ako noon, si Ganda ay bisiro pa. Ayan. Uh, siguro bagong walay lang siya sa kanya nanay. Ayan. Tapos ngayon nakapag-produce na siya ng anak na si, nasaan na si Pretty? Ayan. Andun, ang banda doon. O, ito yung naging uh, anak niya. Na tingnan nyo, kalaki-laki ngayon. Ayan. Wala pa yung uh, five months pa lang yata si Pretty. Kailan ba siya pinanganak? March, April, May, June, July, August, no, di ba? March twelve siya pinanganak. Tapos ngayon August ay more than five months na siya. Ganito na yung itsura niya at ganito siya kakinis. So ganyan yung mga pwedeng ma-produce kapag magaganda yung iyong lahi. So ano pa lang yun ah, uh, yung inahin pa lang niya yung F two. Ngayon, ang barako ko ay si Walter. Ayun. Ayan. So kumbaga okay pa rin yan si Walter. Marami pang barako na mas magaganda dyan kay Walter. So yung sa akin parang mid-range lang na barako na pure ang kinuha ko. Okay? So yun. Kapag nakapag-produce kasi ako nun, tsaka ako magpapasok ng Boer dito. So ba't kayo sinasabi? Kasi uh, ako po, nakamura ako sa pagkukuha ko ng mga kambing na ito. Ayan. Kasi hindi naman ako yung breeder type. Ngayon, kung ikaw ay breeder type, na gusto mo talaga ay yung may A D G A o merong uh, yung papel siya, merong pedigree. Ayun, talagang makakasigurado ka na siya ay galing sa ibang bansa na may mataas na lahi. Yan. Kaya kasi mahal yung mga ganong klase, eh, syempre nagbabarko o nag-eeroplano pa sila. Ayan. Ito mga binibili ko kasi dito is island born. Kaya nakakakuha ko ng mura lang. So pagka nag-refer tayo dun sa Zumanity group, yung pricing nila dun ng kambing. So matagal na yon, yung picture na yun, nakita ko siguro twenty nineteen, twenty twenty, ganun. Nung umpisa pa lang ako magkambing, dun ako nag, uh, babase ng presyo is yung F two Anglo Nubian ay nasa ten thousand to fifteen thousand depende sa edad. So pagka four o five months pataas na, ay yun ay magiging fifteen thousand na, mapabarako man yan or uh, yung inahin o dumalaga. So ganun yung presyuhan ng ating mga F two. So try ko ay post sa dulo ng video ito yung picture ng sa Zumanity. Ayan. Pero mas maganda siguro i-search nyo na lang sa Google yung Zumanity group, tapos yung price list nila ng mga kambing. Doon kasi ako nagbabase uh, kapag ako ay nagbebenta. Yon. Tapos since itong mga kambing ko ay island born na nakuha ko sa aking mga kakilala din na uh, goat raisers o breeders, edi ano, binababaan ko ng konti yung presyo nila. Okay? Kasi ang puhunan mo lang dun is tiwala eh. Kasi marami sa sa Facebook or sa online na nagbebenta na minsan sinasabi nila upgraded or mataas na lahi, pero yung pala eh mababa lang yung lahi. So maging mapanuri pa rin kayo. Tingnan yung mabuti yung laki ng kanilang magulang. O tingnan nyo yung magulang, baka bansot yung magulang nila. Kaya mas maigi talaga magsisigurado kayo kapag hahanap kayo ng kambing. Okay? So yun, sa mga susunod naman natin topics, uh, pag-usapan din natin ang F three na Anglo Nubian. Yan. So ngayon focus muna tayo sa mga Anglo-Nubians kasi yun pa lang uh, meron tayo. So pag may questions po kayo, uh, comment lang kayo sa baba at sana masagot natin uh, sa abot ng ating mga kaya. Okay? So yun po. Salamat po muli at pasensya na short video tayo dahil tayo ay kapos sa memory ng cellphone. <laughs> Okay? Sige po. Happy farming po, happy goat raising.